Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Matapos ang panghihiya na ginawa ng dalawang mga aktibista na sina Jonela Castro at Jed Damano sa AFP, sa harap mismo ng media nang bigla silang kumambyo sa kanilang pahayag na sila pala daw ay dinukot ng mga militar at hindi kusang sumuko.
Magandang araw po sa lahat, Kev. Pinili na namin na magsalita ngayong araw para, katulad ka ng sinabi kanina, mahalagang malaman natin kung ano yung totoo talagang nangyari. At gusto namin ang tanong na dinukot ba kami o kusa kaming, voluntaryo kaming sumurrender. Ang totoo po eh, dinukot kami ng mga militar, sakay ng van. Napilitan din kami na sumurrender dahil pinagbantaan yung buhay namin. Yun po ang totoo. Hindi rin namin ginusto na mapunta kami sa kustodya ng mga militar. Hindi rin totoo yung laman ng affidavit dahil ginawa yun, pinirmahan yun sa loob ng kampo ng militar. Wala na kaming magagawa sa mga pagkakataon na yun.
Gulat na gulat ang AFP sa pahayag ng dalawang kanilang tinulungan at kinupkop sa kanilang kampo para umano maproteksyonan laban sa mga makakaliwang grupo na posibleng maghunting sa kanila dahil sa kanilang ginawang paglapit sa militar. Pero ayon sa ilang eksperto, planado pala ng dalawa ang kanilang ginawa para mapahiya ang AFP sa media. Nang pinakawalan sila ng araw na yon matapos ang kanilang ginawang statement, ay kaagad na hinarap ng dalawa ang kanilang mga kasamahang aktibista na naghihintay at nagsusuporta sa kanila.
Kung sabihin sa lahat, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga naghanap sa amin. Sa totoo lang po namin alam na hinahanap nyo kami, pero nanalig kami doon na alam namin na sa halos 3 linggo na kami lang, hindi namin alam kung nangyayari sa labas. Alam namin na meron kaming mga kasama sa labas na ipaglalaban kung ano yung totoo nangyari. Napatunayan din natin sa mga nangyari nitong nakaraan na yung kawastuhan ng paglaban natin. Tama! Sa tamang pagkakaisa lang natin, mareresolba yung kahit na anong problema. At sa ngayon, kailangan na rin natin mag-focus sa kung ano yung issue ng bansa ngayon. Ituloy yung laban sa pagpapatigil sa mga reklamasyon. At ituloy ang kabuhayan ng mga mangingisda sa Manila Bay.
Parang nanalo lang sa kaso ang dalawa noong panahong yun, na kaagad silang nag-celebrate kasama ng kanilang mga supporters. May mga lumabas na balita noon na masyado raw nagpakampante ang AFP at inakala raw nila na hindi kakanta ang dalawa sa ginawa nilang pagdukot. Pero Hindi kapanipaniwala ito dahil sino ba namang tanga ang ihaharap sa media ang mga taong kanilang dinukot at hindi aasahang babaliktad ito kapag nasa harap na ng mga mamahayag. Talagang plinano ng dalawa ang kanilang ginawa na pamamahiya sa AFP. Pero tila nakalimutan nila na kinuhanan pala sila ng video noong panahong nanumpa sila sa kampo ng military. Noong sila'y sumurrender, nasa tabi sila ng kanilang mga magulang ng kanilang pinirmahan ang kanilang statement noong panahong yun. Kaya ngayon ay malaking problema nila ito dahil babalikan sila ng kaso dahil sa kanilang ginawa. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, maliban sa kasong perjury ay kinasuhan rin sila ng grave oral defamation sa Department of Justice dahil sa kanilang mga pahayag laban sa militar na kontra sa kanilang sinumpaang salaysay.
They will be given due process.
So the
Because I will not allow serious processes to be used as a theater, to shame the AFP. I reviewed the case personally, and I was convinced that they were lying. We find and we are sure that there was a bona fide case. We would file the cases. We already filed them 2 weeks ago.
Sakaling maging guilty ang hatol ng hukuman sa dalawa sa kasong perjury ay prison mayor ang magiging penalidad nito. 6 to 8 years silang hihimas ng rehas. Sa grave oral defamation naman ay posibleng maging aresto minor ang magiging hatol sa kanila na may maliit lamang na penalidad. Pero kahit sabihin nating sa perjury na lang ay titikim sila ng 6 hanggang 8 taong pagkakakulong at doon na siguro nila mapagtanto na mali talaga ang kanilang ginawa. Tingnan natin kung may maitutulong ang kanilang mga taga-suporta kapag sakaling sila ay mahatulan ng guilty sa kasong perjury. Ikaw, sa tingin mo ba'y may maitutulong ang kanilang samahan kapag silang dalawa ay makulong?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.